Oo.
Kasi?
Noong una, ah, yung unang eksena ko with Direk Laurice. So ito, experience ko with Direk Laurice.
Ah, siya yung drama director.
Siya yung drama director. Pero kasi, yung unang naging director ko siya, ano yun, ah, simple lang yung eksena.
Hmm, hmm.
Mahaba yung linya ko. Pero simple lang talaga. Pero syempre, kahit simple lang, since mahaba eksena, tapos siya yung nalaman kong director that day, kinabahan ako talaga. Sobrang kaba ko. Sabi ko nga, kung lalaki ako, yung itlog ko nandito na eh. Sabi ko, shit, ano bang gagawin ko? Eto na, take na. Alam mo yung nararamdaman kong kabog ng dibdib ko? Nagda-dialogue ako dug, dug, ay shit, totoo ba? Tapos ito na. Ika-cut sana ni Direk. Kasi bakit daw, teka, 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 ba't ganun? Ba't, ba't balik-baliktad yung English niya? So sabi ng A D, ay Direk, yan po talaga yung character niya. So natuwa na daw siya. So after nun, akala ko hindi na siya yung magde-direct. So nakahinga naman ako ng maluwag kasi hindi ako na take two. Okay na, kahit mahaba linya ko. Okay, game na. Eto na. Oy, bukas kay Direk Laurice tayo. Ay, wala akong taping bukas ah. Andito ka talaga, Day. Sabi ko, wala. Andito ka, tingnan mo. True enough, nandun ako. Tinignan ko yung sequence. Anong sequence hindi direct sa akin, Direk Laurice? Drama. Drama kasi yun yung hihingi ako ng tawad dun sa anak ko. So ito yung pinaka dapat todong bigay mo kasi sa buong ano, wala kang ginawa kundi sampalin yung anak mo eh. Sampalin, magalit. So ito, yung transition mo ah, dapat una, care hanggang sa humingi ka ng tawad, nag-sorry ka, bigay ka dyan. Ay, hindi nila ako makausap the whole day. <laughs> Tawang-tawa sa akin si Eva Darren kasi nasa tent kami. Wala akong ginawa, di maglakad. Habang wala pang tape, lakad, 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 lakad.
Tensyonado.
Lakad, tensyonado talaga ako. Well, pati yung anak ko, tensyonado din. Ultimong si Zep, tensyonado din. <laughs> So sabi ko, kinakabahan talaga ako. Eto na, actors in na kami. Sabi ko, Lord, wala akong ginawa kundi magdasal. Lord, Lord, Guillermo, Lord, Lord, kahit ngayon lang, kahit ngayon lang. <laughs> Ganon. So, true enough na nagre-rehearsal kami. Throw lines. Hindi ko natapos yung throw lines. Sabi ko, okay lang po ba? Tara na po kasi baka mawala. So, nakiusap lang ako kasi nararamdaman ko na ito na siya eh. Throw lines kami pero ito na, nararamdaman ko. Okay lang po ba? Tara na po. So, naiintindihan siguro nila ako. So, yun na. Nandun, medyo matagal pa kasi may sineset up. Pero talagang ang hirap pala nun. Yung andyan siya pero hinuhold mo kasi hindi pa ready yung set. So sabi ko, ganun ako. Sabi ko, shit, ito na siya. Kaya lang, kailangan talagang hold mo siya. Sabi ko, mahirap pala yun. Ito ko lang na, ano, na-experience. So yun, na nag-take.
Buhos.
Binuhos ko talaga. Pero kasi from nothing kasi yun eh. Kasi inaano ko siya, oh, baka dapat, ano, punta ka doon para yung mga, mga galos mo, magamot, ganyan, ganyan. So, paangat talaga siya.
So yun, in fairness, take one naman ako.
Ano sabi ni Direk sa'yo?
Kasi pagka-cut ni Direk, pagka-cut, inano ko kasi, inabsorb ko kasi lahat, bago yung take, inisip ko lahat ng mga ginawa ko sa kanya, sampal, tas anak ko siya, nilagay ko lahat sa ulo ko, kinarga ko lahat yun. Baka kasi sakaling maramdaman ko pag ganun yung ginawa ko. So, ganun yung ginawa ko. So, yun. Nagawa ko naman in fairness. So, pagka-cut ni Direk, yung mga tao, nagpalakpakan naman sila in fairness. Kaya sabi ko, nakakatuwa. Sabi ko, at least take one lang ako. Hindi ako na. Kasi si Direk, pag hindi mo, pag hindi niya gusto yung ginawa mo, kakausapin ka sa sa headset.
Hmm.
Tapos, kapag talagang hindi mo pa rin nagawa, bababa yun. Pag bumaba siya, hayaan na. <laughs> Kasi may, may nababaan siya eh. May nababaan siya.
Oo.
Ah, talaga?
So, kaya meron.
Ah, talaga?
Kaya takot na takot ako. Tapos meron din siyang na-headsetan. Nakita ko. Kaya sabi ko, na-headsetan si Kenny. Oo, ayoko ng ganito. Tapos nag, naisip ko pa yung isang nababaan. Sabi ko, ay, teka.
<laughs> Ay, ganun pala mga terms.
Oo, Ynez Veneracion. <laughs> Eh tapos, pagdating ko sa set, nandun all-star cast pang bakla.
Oo. Mhm.
Eto kami. Ronnie Ricketts, Roderick Paulate, Diana, lahat nandun. Sabi ko, musta ka, Ynez? Ano na? Galingan mo talaga. Ito pa, yung isang ginawa ko para matanggal ang kaba ko. Tuloy mo na to, Ines. Nakausap ko sarili ko. Pag to, take one ka lang, o di uwi ka na, o di tapos ang laban. Okay na yan. Gawin mo lang isang take one lang. Walang pagalit, walang headset. Tapos agad ang eksena. Gusto mo ganun, di ba? Uwi ka agad. Inisip ko, uwi ako agad. Uwi ako agad. Tapos to agad. Ayun, di nagawa ko. <laughs>
<laughs> Congrats.
Sabi ko, ay, ganun lang pala.
<laughs>
Next time na may mga ano akong eksena, tapos naman na agad yan para tapos na, uwi na tayo.
Uwi na agad.
Uwi na tayo. <laughs> Uwi na agad.
<laughs> Thank.
<laughs>